Good morning mga ka-CHOIPAX. So panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga ka-CHOIPAX. Yan, ngayong araw to mga ka-CHOIPAX, mayroon tayong gagawin. Yan, set up muna natin to dito sa kabila mga ka-CHOIPAX dahil iwalay natin yung ating inahin. Dahil forty-three days na kasi, tas re-release na natin sa forty-five days yung ano, yung ating mga biik. Tas iwalay natin yung inahin dito sa kabila na kulungan. Lagay natin yung inahin natin. Yan, nilagyan ko na muna ng pagkain para di gaano siya malikot mga ka-CHOIPAX. Tapos kunin natin. Kunin natin mga ka-CHOIPAX. Yan. Labas, labas muna, labas. Yan. Yung Durox natin na Durox at saka large white yan mga ka-CHOIPAX. So naka-breed yan. Durox at large white. Tapos, yan. Katapos niyan mga ka-CHOIPAX, lininisin muna natin yung kulungan nila. Dahil ano, dahil dahil lalabas natin yung mga biik, dahil lalabas natin mga biik, linisin muna natin yung kulungan. Tapos niyan. Ayan. By the way mga ka-CHOIPAX, yung yung mama ko mga ka-CHOIPAX, yan. Tinignan niya yung ano, yung sitwasyon ng anay. Tapos yan, linis. Linisin muna natin mga ka-CHOIPAX bago natin bago natin pakawalan yung mga biik natin. Bago pakawalan. So yan, linis muna, linis. Dahil meron niya mga dumi mga ka-CHOIPAX, meron niyang dumi. Dahil yung dumi ng ating inahin mga ka-CHOIPAX, nakadikit pa yan sa semento, kaya linis muna natin. Ano, hindi lang hindi ko lang lalagyan ng ano ng ng sabon o di kaya disinfect dahil baka maano ang ano, maka baka maano yung biik, baka mahilo o baka mag, mag, baka magkasakit yung biik natin. So yan lang, tas brush ko muna, brush, tas walis, brush, tas walis, yan. Ulit-ulit lang yan. Um, yan, yan, yan. Op, yung secret weapon natin na tsinelas. Yan, pang inside lang to sa kulungan. So yan, pang inside setup ko muna yung camera. Tapos yan, brush ko muna yung ano, yung gilid, yung kanto ng ano, yung kulungan, brush ng brush.
Para linis talaga mga CHOIPAX bago natin pakawalan yung biik. Yan, linis, linis. Linis, linis. Brush, brush, brush. Three times a day. Brush with kulungan. Yan. Brush ko muna, brush, pati gilid. Yan, matatagalan ako dito ah. Tatagalan ako dyan mga ka-Choipax. Tagalan ako dyan sa pagbabrush. Yan, yan. Kita niyo yung mga dumi mga CHOIPAX. Yan, kita niyo yung mga dumi.
Yeah.
<clears throat> Ayan mga ka-CHOIPAX, tapos na tayo sa paglilinis ng ating babuyan mga ka-CHOIPAX. Tapos na tayo. So, yan mga ka-CHOIPAX, linis na, nalinis na natin. Tapos yung mga biik natin nasa loob ng ano ng ano, ng kulungan, munting kulungan. So ayan. Tapos pa, mga ka-CHOIPAX, pagkatapos ito mga ka-CHOIPAX, no, uh, ilalabas natin pagkatapos ito ay matuyo na. Kapag matuyo na ito mga ka-CHOIPAX, so labas na natin yung ating mga biik para yun, iniwalay na kasi natin sa inahin nila. Yan. Yan po, yan mga ka-CHOIPAX, lagyan muna natin ng, painumin muna natin yung mga biik natin mga ka-CHOIPAX. Lagyan muna natin ng tubig. Yan. Set muna natin, ganito yan. Tapos, pagkatapos niya mga CHOIPAX, pakawalan muna natin yung mga biik natin. Tignan nyo mga CHOIPAX. Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo. Yan, yan, lumalabas na mga CHOIPAX yan. Good size, good size na yan mga CHOIPAX. Baka kunin to bukas mga CHOIPAX dahil meron na itong buyer. Yan, fifteen heads lahat. Pera, makapape, makapag, ano tayo dito. Makapagpuntos tayo nito mga CHOIPAX. So, laking pera na to. Yan mga CHOIPAX.
Yeah.
Yay. Flex ko muna mukha ko.
Yan mga ka-Choy Pax.
Yay.
Dim.
Flex. Yan.
Dim. Tapos na tayo mga ka-CHOIPAX. So, abang-abang na naman sa ano ko sa next video. So, salamat sa palagi niyong sumusuporta sa akin mga ka-CHOIPAX. Bye-bye.